Toy? Itago na ako. Patulog muna ako ah. Kanino kaya itong bulaklak na to? Mukhang maganda din ah.
Ah, pero papa! Ay, ang ganda nito ah. Ang ganda nito. Sakto, sakto. Ang ganda kaya dito. Oh, ganda. Kukunin ko na po, nanay.
Eh, ayoko. Nasaan na yun?
Like?
Babatuhin na kita. Oh, wait lang, nasaan na yung bola niya?
Eh, sabi naman na mag-video!
Oh, naman. Huwag naman bad. Bait-bait mo naman eh. Aray! Ayos laptop!
Ay, Kuya Ajan! Pag nag-birthday na ako, ito regalo ko kasi pangit ata yung ano.
Yung?
Kasi hindi naman kami makakalaro ng aking bisita.
Ah, sige.
Pag nag-birthday.
Sige, lalaruin nyo yun. Sino bang ibisita mo?
Ewan ko si Kuya Francis o si Gian. Ewan ko. Basta, pag nag-birthday ako, ito yung regalo. Kasi di naman sila makakalaro.
Sige. Tigi-tigisa kayo?
Oo.
Anong color sa'yo?
Ang color ko is pink. Ikaw?
Green.
Green. Kay Gian yung yellow. Tsaka kay Kuya Francis yung blue. Kaya ko to binili para sa birthday ko.
Wow! Ang saya-saya naman siguro ng birthday mo. Saan ka ba mag-birthday?
Eh di dito sa Uugo.
Ah, akala ko sa swimming.
Hindi na, mahal pala dun eh.
Ako, magbabarthday ako sa swimming pool.
Ah, sa swimming pool mag-birthday si Awis. Si Awis nag-birthday sa Bicol.
Ako, Kuya Ajan, ang birthday ko dun sa may upuan. Dun sa kalabas mo, dun ako sa ano. Dito ako magbo-birthday sa iyong kwarto.
Okay. Ikaw, saan ka mag-birthday?
Ito sa swimming pool ka.
Swimming pool o dagat?
Swimming pool.
Eh, pupuntang Bicol eh kapag March.
At sige, dagat balag.
Di ba nung nag-birthday ka?
Ah, sige.
Kinabukasan, nagdagat tayo ah.
Ah, sige.
Yung si Roma.
Dagat ulit tayo. Gusto ko dun eh.
Gusto ko din doon sa birthday ni Aris.
Yung sa Siruma.
Oo, doon din ako.
Eh, di ba tayo pupunta ng August sa Bicol eh. Sa March pa ulit.
Okay.
Okay.
Kay Awis, okay lang.
Matagal naman. Matagal naman birthday ko.
Eh di, sa ano na lang, ako sa tito na lang ako. Doon na lang ako sa
Oo.
Kasi matagal na yon.
kusina mo.
Ano ko? Matagal pa yon birthday ko.
Ang tagal-tagal pa. Si Ate Kisses, konting tulog na lang.
Ano kaya? Anong tulog na?
Ah, June, July, August. Ano, 20. Mga nasa ano, 50.
Asa? 50, ano yung 50?
50 na tulog.
Ah, malapit na yun ah.
Mm. Si Awis, matagal, matagal na matagal pa.
Kaya
Ano ko pa? Ano yon?
Anong tulog?
Oo.
Mga nasa, ano pa,
20.
300.
300, 100 million million dollars.
Mm. Ang tagal pang tulog kay Ate Kisses, malapit na.
Ano? Gusto ko sa tito para makalaro kami neto.
Dapat.
Okay, sa birthday mo yan bubuksan tapos mag-blow kayo, magbabubbles.
Ako lang yung magbo-blow kasi ako yung may birthday.
Mm.
Bubuksan mo na.
Ay, wag muna! Hindi matutuloy yung birthday mo.
Bakit?
Binuksan mo na yung gift eh.
Eh di yung Hello Kitty, T, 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 T.
Ay, Kisses! Ay, Diyos ko po! Ay, ay, ay! Ay, Diyos ko! Mapuputol leeg! Mapuputol ang leeg!
Ah, okay. Ay, okay.
Ma,
Wag mo muna i-stop ko yan.
masasakal eh.
Wag ko muna i-stop ha. Ito po. Oh. Lego! Lego!
Kuya Ajan, gusto ko din sa next week kong birthday. Pagkatapos ng birthday ko, di ba magbo-birthday ulit ako ng dati?
Oo.
Ito naman yung regalo mo sa akin.
Ah, sige.
Bukas din.
Kanino ba yan galing?
Kay Ote, yung pero minute.
Mm.
Ito regalo mo sa akin, gagawin ko sa bahay.
Ah, sige.
Ako din.
Ikaw?
Ito.
Cute naman yan.
Muntik ko na nga masira to eh. Joke lang.
Huwag niyo naman sirain. Ang laruan hindi sinisira.
Ito nga, oh, nasira ko na nga, oh, naputol na.
Ay, big, ay, big! Ay, da, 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 do, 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 P, Achieve.
Hulog ka dyan mamaya, ah.
Ala, mahuhulog ka!
Mahulog ka ha.
Uuwi na kami! Uuwi na kami!
Ay, ay, wag mag-away naman.
Tama!
Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Diyos ko. Diyos ko. Wag na mag-away. Ala!
Hey! Hey! Hey!
Love, love lang.
Ay.
Sila ko! Bubugtakin na! Bubugtakin na! Gusto mo?
Yeah. Sabihin mo kay Mama, prank-prank lang to para dumami na tayo ng viewers. Tara. Hmm? Joke lang guys, pag...
Uy, tama na.
Joke lang guys to, kaya wag niyo itong gagawin talaga. Sa totoong buhay.
Love, love lang.
Napakasakit.
Ah, sa totoo buhay, love, love lang kayo.
Napakasakit.
Love, love. Hoy, tama na yan. Huwag naman na kayo mag-away. Love, love lang. Love, love, love.
Ah, guys, huwag niyo talaga to gawin. Masama to, makukulong kayo. Ah, tumigil ka na.
Ikaw tumigil!
Oo, tumigil na ako.
Yes!
Alam ba? Huwag ito talaga gayahin. Ah! Tumigil ka na ng sakit na makakalbo na ako.
Eh, akala ba kay Bog eh?
Oh.
Pwet ka ka, pwet!
Oh. Tama na, may buko. Tatanggal na buko sa'yo.
Hello guys!
Hello guys, joke lang yan.
Magkaaway kami!
Sabihin mo, joke lang to.
Joke lang to, mga bulbul.
So guys, joke lang.
Taibo!
Joke lang talaga to. Sobrang sobrang joke. Kasi para dumami views namin at subscribers. At yun. Thanks sa panonood.
Teka!
Bye-bye!
Teka! Huwag mo muna, babay! Bubuka ang bulaklak, sasayaw ang tanga-tanga mo.
Ay, wag. Bad naman yun. Huwag magsalita ng ganon.
<laughs> Eh, tanga-tanga mo.
Ay.
Mapapanood ka sa YouTube, Ari.
Ah! Wag mo na say!
Lagot ka.
Wag mo na say! Wag mo na say! Wag mo na say! Wag mo na say! Wag mo na say!
Ah, Diyos ko! Nahulog na.
Nahulog. Lag.
Nahulog!
Lag. Nahulog.
Ang sakit na! Ang sakit na to! Sisipain ko itlog mo eh. Yung pututoy mo eh.
Una namin to eh.
Ay, tama na! Ay, Diyos ko, ayoko na. Ayoko na. Tigil na yan. Itigil na.
Ah, yakap na.
Ay, yakap na, yakap na. Ay, yan na.
Yakap na lang.
Ay, yakap na lang.
Love, love na lang talaga totoo.
Love, love.
Ayaw na.